Mga idol, magsugba tayo ng pakol nga isda. Masarap ito mga idol. Ito naman tinatawag nga gatasan nga isda. Manamit din ito mga idol. Ito naman tinatawag nga black kasi. Masarap din ito mga idol. Parang ahas siya. Malapit na maluto mga idol ang sinugba natin nga isda. Kunting tiis na lang. Gumawa pala ako ng sasawan. Mayroon tayong sili labuyo, sibuyas, bawang, saka kalamansi. Naglagay rin ako ng kaunting asukal, saka ginhalo-halo. Naglagay rin ako ng tuyo para sa syuta mo na may tuyo. Sarap! Fast forward na pala ang sinugba natin nga pakol. Bago ako kumain, nagkonting dasal muna ako mga idol. Konting papasalamat sa buong may kapal. Kain tayo mga idol. Sarap oh. Shout out pala sa number thirty-nine Gomez Street, Infanta, Quezon. Kamusta kamo mga hani? At shout out din pala sa taga Pilis, Pilaway, Infanta, Quezon. Lalo na sa mga Labasan family, saka sa may Mercado family. Yan ang mga idol oh. Masasarap. Masarap saka matataba. Kain tayo mga idol. Walang atrasan na to. Rat-rata na. Let's eat! Hanggang dito lang po mga idol. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa mga video ko. Once again, thank you for watching. Mabuhay po kayo.